So what's up guys? Good day sa ating lahat. So andito tayo yung ating laruan na airsoft. So magte-test fire ako kasi itong ating red dot. So isinet ko siya kanina. So ang ginawa ko lang pag-set, sinipat ko lang siya dito sa rear sight at front sight. So isinakto ko yung red dot dito sa mismong sight, sa rear and front sight. Doon ko itinutok yung red dot. So in-adjust-adjust ko lang para mapunta siya mismo rito kung saan yung nakikita ng sight. So kasi accurate naman yung sight nitong aking airsoft. So ngayon, guys, tetestingin natin. May target tayo ron. Ito. Yan. Bali, lima yan guys. Yan yung ginawa kong reusable na BB's target. DIY ko yon. Tapos meron akong limang target doon na metal. So susubukan ko siyang patamaan. At sisipatin ko muna. Ang layo nga pala guys is 5 meters, more or less 5 meters. So dito ko pipesto sa likod ng camera. So ayun guys, nakikita niyo yung ano, yung red dot. So testing tayo guys. So malikot yung kamay ko. Unahin ko yung nasa gitna. So bakit dalawa yung ilaw sa red dot? Pagtataka, bakit dalawa? Ayun guys. Sapul kagad yung nasa gitna. Tumalsik. Sapul uli guys. So yun, hindi ko tinamaan. Gumagalaw guys yung kamay ko eh, malikot. Sapul uli guys yung pangalawa.
Sa pool uli. Yun, sa pool. Walang hangin guys. Pero tinamaan ko yung target. Dumagitik yung yero. Ay, yung lata. So, tatayo natin uli guys. Wala yung reloader ko ah. Wala mo kasi kung nilapag. Ayun guys, nag-reload lang ako ng bala. Hindi ko malaman kung nasaan yung reloader ko, no? Wala. So, tetest fire ulit tayo guys, no? So, accurate yung ating red dot. Medyo pag pumuputok lang, umaangat yung kamay ko. Silipin ko muna kung may bala yung chamber. Yan, walang bala guys. Ngayon ulit natin yung gitna. Sa pool guys, yung gitna. Ang likot ng kamay ko, paggalaw-galaw yung ano guys. Sa pool uli. Pagalaw-galaw yung kamay ko, gumagalaw-galaw yung red dot. Pero sa pool ko pa rin yung ano, kulay itim. Sa pool uli yung pangalawa guys.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yun, sa pool uli pangatlo guys. Ito yung pangapat.
Kapululi guys. Bali lumilihis yung kamay ko guys. Lumilihis yung kamay ko pagka pumuputok. Pag kinakalabit ko yung gatilyo, umaangat. Nakikita sa red dot, pagputok, umaangat yung red dot. So yun guys, pupululi ha. Ayan o, apat na kulay itim guys yung target ko. Tsaka isa itong nilalagay ko sa gitna. Alis ka dyan, baby.
Yung baril ko, nawala. Nasaan na yan? Hindi ko. Ano ba yan? Ay, nasaan ba yung mga bala ko? Ito ba yan? Ito. Nasaan ang bala?
So ayun guys no, accurate yung ating red dot. So tetesting tayo uli guys. Sana lang nakikita nyo. Teka, lalapit natin yung ano. Lakihan natin yung, yan, medyo malaki na guys. Sana may hangin pa. Yan guys, kita nyo? Tumba yung malaki. Dito tayo sa kabilang dulo. Likot ng kamay ko. Nanginginig. Hindi na ako tumama. Nanginginig yung kamay ko guys. So naubusan tayo bala. Reload ulit tayo.
Padaan ko! Ano ba yan?
Balik-balik dyan. Nakakangawit kasi guys, mabigat yung ating airsoft. Ayan. Oh, magalaw-galaw yung ating target. Yung ating red dot. Ay, hindi pa pala naakasa.
Ba't kumuha yan? Aso, di ba sabi ko yung pusa?
Ba yan?
Pambili ng tubig kahapon. Hindi, ate Charlene. Ate mo Charlene.
Ah.
Tapos ano sa'yo hotdog?
Hindi, 25 lang.
Oo.
Dalawa. Tatlo.
Parang wala na akong hangin guys. Wala na nga hangin. So yun guys, medyo ngawit na yung ano ko. Mabigat yung ating ano eh. Kasi ang dami ko nang nilagay na ano rito, attachment. So naglagay ako ng railing dito para kasi ano to eh, M92 Berreta to guys eh. Ito yung M92 na classic. Wala siyang lagayan ng ano, hindi siya tactical. So nag-provide ako ng attachment to. Ayan oh. Yung mga nasa unang video ko guys. Ayan, may attachment siya. Nilagyan ko siya ng railing. Tapos nilagyan ko siya nitong metal na tawag nito, red dot. So nadagdagan yung bigat niya. So ayun, masyado na siyang nakakangawit pagka itututok mo. So nanginginig-ginig yung kamay ko, nakikita nyo naman sa red dot. Gumagalaw-galaw siya doon sa target. So pagka pinuputok ko siya, di ko alam kung malakas yung recoil ba, bakit ganun. Pag puputok ko, umaangat yung unahan ng baril. So ayun guys, kanina yung mga unang tira natin, ano, accurate pa siya, eh, naitatama ako pa. Pero yung mga sumunod, yan, sinilip ko siya sa rear and front sight. Sakto pa naman yung pula. Yung red dot, nasa gitna pa rin siya. Nakasakto siya rito sa dulo nito. So, ganun ko lang isinet yung red dot ko guys, no? So, accurate naman siya within 5 meters. Ewan ko lang pagka lumayo. Siyempre, magbabago na yan. Lalayo yung ano, magbabago yung sight. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking munting vlog. At sana patuloy na suportahan yung aking YouTube channel. And please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para sa mga susunod pang videos. Thank you guys.